Breaking news! Noong January 19, 2023, isang balita ang gumulat sa ating lahat dito sa bansa ng Japan. Isang kapwa nating Pinay ang hinuli sa suspek ng pagpatay ng mag-asawang Hapon. Hinuli po siya ng araw na iyon. At ayon sa ilang nag-iimbestiga na dating kwento ng pinatay na biktima na ang dati niyang karelasyon ng anak niya, ayon sa kwento ng ina nung nabubuhay pa siya, ang dating karelasyon ng anak niya ay isang Pilipina at narinig din daw umano ng ina na may utang ang kanyang anak na Hapon sa Pilipinong lalaki na kakilala ni Morales or karelasyon na ni Morales ngayon at nagpaplano nga silang magpakasal. May trouble daw sa financial ang kanyang anak sa Hapon sa dating asawa ni Morales at ngunit kahit anong tanong ng mga pulis sa suspek ay wala siyang alam, ang tanging niya lamang sagot. Ngunit malaki ang ebidensya na hawak ng mga pulis na si Morales nga ang suspek sa pagpatay at pagsaksak ng maraming beses sa mag-asawa. Ayon din sa nakakita ng pangyayari ng krimen na ang Pinay ay nakita nila na nagtapon ng basura at may bahid daw ng dugo at hanggang ngayon ay patuloy pa rin pinag-iimbestiga ng mga pulis ang Pilipina. Ang mag-asawa ay nagkakaedad, ang lalaki ay nagkakaedad ng 55 years old at ang asawang babae is 52 years old. Pinagsasaksak ng napakaraming beses. Diyos ko, sana hindi naman siya ang suspect. Dahil pag nagkataon, napakalaking parusa po ang haharapin ng ating kapwa. Sobrang nakakasad sana po kung ano man ang dahilan. Sana hindi po totoo ito. Naku, napakapabigat ng parusa na haharapin niya nito dahil dito buhay ang kinitil mo, buhay din ang kabayaran. Sobrang nakakalungkot ang balita pong ito para sa pamilya, sa mga kaibigan, na ikinagugulat kahit kami.